Hello guys, magandang araw po. Eto po at nandito kami sa bukid. Ayan po at bagong saing na. Tanghalian po yan. Ayan po. Pagkatapos pong magsaing, ayan at magluluto po tayo ng ulam. Yan po ang ating ulam. Ayan po ang tilapia. Iihawin po natin yan. Yan po ang ating ulam sa lunch. Ayan. At iniihaw na po natin dyan po sa ating uh, kalan. Ayan. Tinusok lang po ng ating uh, mahiwagang kawayan. Ayan. Libre lang po yung kawayan dyan. Dyan lang po yan kinuha sa ating mga kawayan dyan na tanim. Ayan po ang ating inihaw na tilapia. Yan po ang ating uulamin sa lunch. Ayan po at natapos na ang aming uh, pagluluto. At kakain na po. Meron kaming sausawan na toyo at kalamansi. Ayan po. Kahit po anong ulam, masarap po dyan. Ayan po at may bisita kami. Hindi naman namin inimbitahan. Ayan po, habang kami kakain na, ay at dumating naman po yung truck. Malalaking truck po yan. May laman pong panambak. Ayan po. Napakarami pong uh, ano, truck na dumating. Ayan po, oh, pangalawa yan. Malaking truck ang dumating po. Ayan. Napakarami pong dala nilang panambak kasi po di po ba dun sa mga una kong video, sinabi ko na mayroon tayong gagawing kalsada. Ayan po at tinatambakan na yung gagawing kalsada. May mga malalaking truck po. Ayan po at talaga namang uh, napakarami ng laman nila, mga panambak po dyan. Mga buga yata po yan or bato na itinatambak po nila para po gagawin na talaga ang ating kalsada. Tapos po yan ay papatagin na. Pag napatag na po siya, lalagyan naman po siya ng simento para maganda na po ang ating uh, magiging daan. Wala na pong putik. Ayan po, hanggang dyan lang po yan. Malapit lang po yan sa uh, aming kubo. Papunta po doon sa tinataniman natin ng mga kadyos. Ayan po ang ating mga tanim dyan ay malapit sa kalsada. Magiging malapit na po at wala na pong alikabok or wala na rin pong putik pag tag-ulan. Ayan po. Sa ngayon po ay maalikabok kasi nga po ay ginagawa yan. May mga malalaking truck po. Bali, limang malalaking truck po yung dumating. Ayan po, ang ating mga truck ay pauwi na or pabalik na. Ayan po ay limang malalaking, ganyang kalalaking truck ang may laman na panambak. Itinambak po dyan. Tapos mamaya-maya po ng konti ay aking ipapakita sa inyo mga dala nila. Ayan po, oh, nagbubuhos sila o iniiwan na nila yung kanilang mga panambak. Ibinubuhos po doon sa gagawing kalsada. Ayan na po. Ito na po ang resulta ng kanilang paglalagay ng mga panambak. Ayan po, oh. Ganyan po yung mga panambak hanggang doon po sa dulo na ating taniman ng mga kadyos. Ayan po, oh. Marami po yung panambak na yan. Lahat po yan ay ganyan ang itsura. Napakalalaki po ng mga tipak ng mga bato. Ayan po, oh.
Naglakad pa po ako papunta dyan, papunta doon sa ano, medyo malapit at nang makita po ninyo ang mga panambak at mm, yan po ay malapit nang maging maganda ang ating daan. Ayan po, oh, pinapakita ko sa inyo. Ayan po, oh. Magaganda na po yan ang ating kalsada, magiging highway na po. Hindi pa po, ayan, hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pa Eden Bendo Vlog po. Thanks for watching!